Hi everyone! Nandito pala kami sa Bauhaus Home Depot sa Bremen. So, dahil nagpa-renovate kami sa aming apartment, sa bathroom. So, ayan. Nagtingin-tingin kami ng isang set na siya na mirror with mirror and cabinet, no? With sink na rin. So, complete na siya kasi nga medyo luma na yun. Tsaka may nabaklas na yung cabinet na nasa aming bathroom dun sa apartment. So, need ng palitan kasi the future naman, kami naman ang titira doon. So, ayan. But for now, merong nakarenta doon, guys. Nakatira. Pinarentahan muna namin since hindi pa kami nag for good. So, pag tuwing mag for good na kami, so, doon na kami titira kasi half-half na lang kami dito sa Germany. So, ayan. Namili kami ng ceramic kasi maganda yung ceramic kaysa yung parang plastic. Kaya, tinitignan namin yung price. So, ito siya ay mas mura siya kasi nga hindi siya ceramic. So, ayan, different price pala yung sink, yung cabinet sa baba, tsaka yung cabinet sa taas. So, kaya ayan, iba-iba yung presyo. Tapos yun yung pag lahat na, ayan, total mo na lang lahat kung magkano yan. So, meron naman din naka-set na yung price, yung lahat, ano, is like 1,200 pag ceramic yung ano, lalo na tsaka pag malaki. So, hinahanap din namin yung 80 centimeters kasi nga yun yung tamang sukat doon sa aming apartment. So, magaganda, ang daming, daming klase, ang daming size, design also, guys. So, ayan. So, parang hindi namin dito bet na bumili kasi medyo pricey din siya. So, titingin kami baka sa iba. So, meron dun sa Tom, dadaanan namin mamaya. And then, punta din kami sa Hammer doon sa city namin, doon sa malapit lang din sa bahay. So, sana makabili na kami para makabit na ng aming carpenter doon na nag-renovate, no? So, ayan. So, ito yung maganda siya. Ceramic to, pero hindi siya masyadong wide. Mahaba lang siya. So, ayun guys.
Dahil wala kaming napili na sink, yung, tsaka yung cabinet. So, dito na lang kami sa marmol na para sa aming window doon sa apartment. So, ito na lang bibilhin namin. So, yun. So, yan, dahil wala kang napili doon sa una namin pinuntahan. So, nandito kami sa Home Depot. Malapit lang sa amin, guys. And then, ayan, dahil may nakita pala si Mr. dito na medyo kahawig or same talaga sa amin dito sa bathroom, sa bahay. So, ito yung pinakita niya, gusto ipakita niya sa akin kung okay ba din sa akin. So, kaya ayan, gusto niya na alam ko din kung ano ang ano, kung magustuhan ko ba daw. So, ayan. So, ayan, ito yun guys. Same talaga siya sa amin dito sa bahay. So, ang sa amin lang is gray yung cabinet. But ito is all white. Pero pwede nyo namang makakuha ng puro ano, yung pwede rin yung brown, ay, gray yung cabinet. So, ayan, mas mura siya dito. So, sabi ko, ceramic na siya. So, dito, 600 siya. Lahat na yan. So, ceramic din. So, sabi ko, ito na lang. Ito na maganda naman. Tsaka pareho dito sa amin sa bathroom. So, ayan. And then, gusto niyang magbili ng ganito din. 179 lang siya. Yung sa baba lang, hindi yung kasali sa taas. So, ayan. Sabi ko, sige, para marami tayong mailagay. Meron tayong mga madaming gamit, marami malagyan. So, ito na ang aming kukunin, guys. So, but next week pa, kay one week pa yung order pa sa ano. So, yun lang.